May one hundred thousand na ako eh. Opo, meron tayong five hundred thousand, okay na to. Opo, meron na tayong magandang negosyo. Okay na to, titiwala na ako. Ah, pag meron akong uh, milyon, milyon, okay na to. Wala nang problema. Doon ka magtitiwala sa kayamanan o sa Panginoon. Kasi maraming naliligaw dyan. Nakakala ng mga tao, pag may pera na siya, kahit mga Christian, ha, mga uh, Christian, no, basta may pera na siya, okay na ako, Lord. Kasi may ganun, may nakausap ako mga manggagawa. Masarap maglingkod kay Lord pag meron ka ng sari-sari store. May ganun, no? Gulat ako. Pag, ah, pag masarap maglingkod kay Lord pag malaki yung love gift ko. Masarap mag-preach kung meron kang, sabi nga, tinatanggap na five thousand kada preach. So, saan sila nagtitiwala? Hindi sa Panginoon, sa kayamanan. Eh, anytime, pwedeng mawala ang lahat ng yan. Na akala mong pinagkakatiwalaan mo, okay, sapat, hindi ka magkukulang, isang araw, pwedeng tanggalin sa iyo ni Lord ang lahat. Amen? Kaya napakahalaga na ang tao, binibigay ang buong tiwala niya sa Diyos. Di ba sabi may parable eh. Yung mayaman, mayaman, mag-harvest, hindi magkasya yung harvest niya. Anong pinangarap niya? Gagawa ko ng mas malaking bodega. Sabi niya, yung aanihin niya na blessing, doon niya ilalagay sa malaking bodega ang tinayo niya. So sabi nga niya, yun, sapat na. Nakita niya eh. Bilyon-bilyon na pera niya. Nakita niya, okay na. Kaya sabi niya, ang gagawin ko na lang, iinom, <laughs> di ba? Matutulog, magliliwaliw. Nakatingin siya sa kayamanan niya. Siguro hindi na siya makatulog. Wow, dami. Pwede akong pumunta kahit saan. Napakalaking kayamanan nito. Hinding-hindi na ako magkukulang. Yun ang sabi niya, hindi na ako magkukulang. Pero sabi ni Lord, hangal, sa gabing ito, kukunin ko ang iyong buhay. Saan mapupunta yung kayamanan na inipon mo?
Hello? Kaya maraming tao, pangarap ng pangarap, pero walang pangarap na maglingkod sa Panginoon. Walang trust kay Lord. No, may maraming pamilya, mga anak, pinagtatrabaho, ginagawang negosyo yung anak, no? Lahat binibigay para kumita na ng kumita ng pera, kayamanan. Huwag kayong, huwag kayong hihinto sa pagtatrabaho. Kahit, kahit ito araw ng pagsamba, ibigay nyo sa trabaho nyo para ma-promote kayo. Sa isang araw, nabawian ng buhay. Nasaan na yung promotion?